Nasa tamang direksyon po ang imbestigasyon ng Blue Ribbon Committee tungkol po sa tinatawag na flood control scandal. Sa pamamagitan po ng chairman na yan, na si Panfilo Lacson, ay unti-unti na po nating naliliwanagan na ano, may mga ugat po pala ang mga puno ng mga uh, taong ito. May ugat na siyang dapat nating mahukay unti-unti at maputol natin. Alam nyo kasi, kumbaga sa puno, ang bumubuhay sa puno, hindi lang ang puno, kundi ugat. Itong mga ugat na to ang siyang nagsisilbing ano, uh, proteksyon at ano, daluyan ng uh, uh, mineral, mga pagkain ng puno, upang ano, yung puno ay lalo pang yumabong. At hindi lang yon, para mapatibay din ang puno sa pamamagitan ng ugat. So hindi lang tayo nakasentro sa puno, kundi nakasentro din tayo sa mga pinag-ugatan nito. Tandaan po natin, ito po ay hindi bagong ano lamang, ah, skandal. Ito ay nahukay, naalaman ng Pangulo na siyang naging dahilan upang ano, mabisto natin at malaman natin na may ganitong kalaking bilyones, trilyones ang nawawala sa atin. Dahil kung ito po ay hindi nabisto ng Pangulo, wala tayong alam. Diba? At ngayon ay nakita natin yung mga may involved. Merong mga uh, uh, kaugnayan sa flood control scandal. So, di ba nalalabas lahat? At unti-unti, unti-unti nalalaman na may mga malalaking tao, sabi nga nila malalaking isda, na ano, na may uh, kaugnayan sa proyektong to. Talagang ano, malawak to at malalim. Kaya nga napakaganda nga po ng tinatakbo ng investigasyon para masentruhan pa natin yung pinag-ugatan nito. Kasi hindi man to agad naging puno eh. Ito ay nagsimula lamang to sa buto. Diba? Saan? Sa mga sinaunang ano, administrasyon. Pinabayaan nila to na yumabong ng yumabong ng yumabong. Magnakaw ng magnakaw sa kaban ng yaman ng bayan. Na ano, hindi nalalaman ng Pangulo, sinaunang mga Pangulo? Hindi ba to alam ng mga sinaunang administrasyon? At ito pa matindi, hindi ba to alam ng mga sinaunang senador?
Ha? Di ba't naghalal tayo ng mga senador, bantay ng bayan? Pero bakit wala silang alam tungkol sa pangyayaring ito? Mga congressman, dapat alam ninyo to. Pero bakit walang nakakaalam? Kahit ang mga gobernador, hindi nila alam. Wala nga nakakaalam eh. Kung hindi ito sinabi ng Pangulo, hindi natin ito malalaman. Di ba? Tanging ang Presidente Marcos lamang nagsabi nito. At ngayon, tingnan natin. Nalalaman natin unti-unti yung mga puno at yung mga pinag-uugatan nito. Na yun ang dapat mahukay. Kaya kung nagsasabi sila na ito ba ay tuloy-tuloy, tuloy-tuloy ito. Para lalo nating mahukay at makilala yung puno at ugat ng ano, skandalong ito. Dapat talaga maputol to at mawala yung mga protektor. Number one kasi dyan, kaya lalong tumitibay yan dahil may mga protektor na siyang ano, nagpo-protect dun sa puno upang ano, upang ito'y lalo pang yumabong. So, sa pamagitan nitong ating uh, Blue Ribbon Committee na siyang uh, sumusuri sa mga pangyayaring ito, sa usapin ito, ay lalo pa nating makikita rito yung pinakapuno at yung mga ugat, lahat ng mga sanga, ha, di ba? Parang puno yan eh. Kailangan mapatumba natin at mawalis natin yung puno na siyang sumisira. Saan? Sa budget, sa pera ng sambayanan na siyang sumisipsip sa dugo nating lahat.